Good morning, guys!
Silog. Silog.
Ah, Alvin!
Silog.
Ah, Amity!
Silog.
Ah, Rani!
Silog.
Ah, Ian!
Silog. Silog. Silog.
Uy! Anong sinisigaw-sigaw mo ha? Gusto na naman namin kumain ng silog! Kaya magluto ka na kasi gutom na kami.
Ah! Yun lang pala, pare. May pasombi-sombi pa kayo. Gutom lang pala kayo. Sa bagay, ang lakas makatamlay ng gutom, di ba? O sige, ganito na lang. Pagluluto ako kayo ng silog boodle fight, pare. May tuyo, may kanin, may itlog, may tapa, may longanisa, at may kung ano-ano pa.
Yo!
Simulan na natin yan, pare. At dahil nga mukhang walang kagana-gana at ang tamlay-tamlay ng mga tao dito, paglulutuan ko sila ng breakfast boodle fight, pare. Siyempre, gamit natin ang tapa at longanisa from Purefoods, pare. Kung yan eh hindi mo pa natitikman, ano pang ginagawa mo sa buhay? Di ba, pare? Wala ang gana?
Pang gana, tagal eh.
Wala, wala ang gana?
Kaya nga, puro kadaldal eh.
Ay, di, ito na nga eh. Ito na nga, nakahanda na nga yung ano natin dito, dahon natin dito. Mamaya, ganyan, ganyan tayo mamaya dyan, di ba?
Ah, silog!
Sabay-sabay tayo, pero kay Ian, kasi kailangan niya mag-shoot.
Uy!
Oo, oh, kailangan niya mag-shoot, di ba? So, sorry na lang. Eh, may trabaho tayo dito eh, di ba? So, syempre ganito. Kapag boodle fight, ang importante dyan, maraming variety. Maraming kung ano-anong bagay na damputan na gano'n. Ayoko nung boodle fight na ano, yung hanggang dito ka lang. Yung meron ka na dito isang ulam, isang ulam, isang ulam, tapos yung kanin lang. Yung dito ka lang. Gusto ko ang boodle fight.
Yung boodle fight kunyari, pero naka-portion na.
Naka-portion, di, ayoko no, pre.
<laughs>
Gusto kong boodle fight, talaga nag-aaway kayo, di ba?
Tama. Fight talaga.
Fight talaga, gano'n. Yun yung masarap.
Suntukan ba yan?
Hindi naman suntukan. Lambingan lang, lambingan lang. Oh. Saan ba tayo magsisimula, pare? Siyempre, doon na tayo sa ulam muna natin, di ba? Gagawa tayo ng beef tapa salpikaw. Siyempre, gamit natin ang ating Purefoods tapa, pare. Gawin na natin yan. So, siyempre nga, Purefoods beef tapa, pare. Since marami kami dito, marami ako lulutuin, di ba? Tsaka para mag, uh, sumigla-sigla naman, magka-energy, di ba?
Oh. Tama.
Totoo kasi, hindi nyo na nga kailangan gawin salpikaw to. Ito na lang, oh, di ba? Igisa nyo na lang to.
Hmm.
Legit, pre, napakasarap na ito. So, lutuin lang muna natin to hanggang uh, medyo matuyo ng konti at magkaroon ng konting browning, pare. Taas-taas agad ng energy ko. Eh, kayo?
Tagal eh.
Nakailan talo ka kagabi?
Kagabi, tatlo.
Tatlong talo, ilang panalo? Yun ang sinasabi ko. Pag medyo tuyo-tuyo ng ganyan, pwede nyo lang gupit-gupitin. Actually, kung medyo hindi kayo katulad ko, hiniwan nyo na sana <laughs> bago nyo, bago nyo sinalang. Mako nga to. Hmm, ba't pa natin isasalpikaw to, pare? Ito na lang, di ba? Ito na lang, di ba?
Cut mo na lahat.
Cut na lahat, no? Hindi kasi, para sa akin talaga talagang nuot dinamnam ang bawat kagat, pare. Ang sarap, di ba?
Yan, medyo nagkaka-browning na siya. Bawang. Maraming bawang talaga, pre. Next, pare, Worcestershire sauce. Last, pare, mushrooms. Pwedeng whole, pwedeng sliced, pero boodle fight kasi eh. So, kailangan madaling, alam mo yun, di ba? Pag buo-buo kasi, <laughs> tapos mo sa boodle fight yan, gugulong lang yung mushroom dyan. Kaya mas maganda sliced. Tapos, gumagana na ba to? <laughs> Hindi, hindi na gumagana. Tapos, paminta. Tapos kung gusto nyo lagyan ng konting anghang, pwede naman, di ba? Pero boodle fight, baka magreklamo si George eh. Ganyan dapat, pre, oh. Tuyo na siya. Higop na ng karne yung lahat ng nilagay natin, di ba? Eh, ano ba naman yung nilagay natin? Worcestershire sauce lang naman yun. Eh, yung bawang. Wala namang sabaw yun, di ba? Daming basahan, pre, oh. Ang sarap, oh. <laughs> Lahat ng basahan natin, inaanod ng baha, eh. Tsaka di ko na palalaban yun, pre. Okay na to. Dito muna. Kasi sabay-sabay nating ipe-plating mamaya yan sa, sa ating uh, boodle fight, pare. Ako naman yung kusinero. Pwede ba akong mauna na?
Sige, ganyan ka naman eh.
Mm. Mamaya mo na tikman. Mamaya mo na tikman. Mamaya mo na tikman.
Uy, bakit hindi ako naturo?
Basta mamaya nyo na tikman, pare, pero lagay na natin yan dyan. Okay. Next natin, pare, gagawa tayo ng Purefoods Beef Tapa Kimchi Rice, pare. Ito, madali lang talaga to. Meron pa sila isang variant dito. Ito yung sweet and spicy beef tapa. Eh, total, maanghang naman ang kimchi, di ba? Eh, dito natin gamitin yun. George, pasensya na.
Yun lang.
I'm sure lahat naman kayo marunong ng uh, magluto ng sarili-sarili yung kimchi rice. Dadagdagan nyo rin ng Purefoods Beef Tapa, pre. Pero lang kadali. So, tulad lang din nung kanina, iba-brown natin, pare. So, tulad lang din nung kanina, gupit-gupitin nyo lang din. Pero kailangan medyo malalaki pa rin talaga. Next, pare, kimchi. Yan. Lahat ko na ba to? Mamaya, side dish, diba? Oo, kung gusto. Bawang. Kung nagkakatamaran, pwede naman yung garlic powder. Optional, pre, gochujang. Tapos, kanin, pare. Actually, pre, di ba ginagawa natin dati, yung tocino rice?
Oo.
Yung pinagprituhan ng tocino, lulutuan mo ng ano, kanin, sinangag. Ganon din to halos, di ba? And pwede nyo rin gawin yun sa inyo. Itong, uh, itong Purefoods Beef Tapas with spicy, syempre, mag-iiwan ng konting tamis yan doon. Lutuin nyo doon, di ba? Patis, pare. Kung gusto nyo asin, ah, bahala kayo. Saan na yun? Yung paminswa. Ayun. Paminta. Okay na yan, pre. Kasi yung Purefoods Beef Tapa natin, pare, ang dami ng lasa niyan eh. Actually, no, medyo kulang nga yung kimchi. Kulang, no? Ano natin? Oh, lahat na. Wala na side dish. Marami naman tayong side dish mamaya, pare. Ang ganda ng kulay, par, oh. Oh, okay na to, par. Diba? So, yung dalawang star ng boodle fight natin, eh, okay na. Pero syempre, hindi lang doon natatapos siya kasi pag boodle fight, gusto ko talaga, maraming components, diba? So, magluto tayo ng mga classic Pinoy favorites natin na pwede natin isama sa ating breakfast boodle fight, pare. So, meron tayong maliit na ihawan dito. Salangan lang natin ng talong, pre. Inihaw na talong, napakasarap, diba? Kakainin mo to, inihaw na talong?
Yan ang sinasabi ko. Kamatis? Kung ano pa gusto nyong i-ano, iihaw, pre. Sabi nga ni Rani, uh, sibuyas.
Sibuyas.
Eh, ayoko eh.
Bakit? Saan nakaisip?
Siya kasi nakaisip eh. Yan, dyan na lang yan. Uh, medyo mabagal na naman ihaw niya. Balibaligtad lang. Kailangan lang naman yan, medyo lumambot ng konti eh. Yun lang naman yun eh. Pero kung gusto nyo fresh, wala namang problema. Huwag lang yung talong. Yung talong lutuin nyo, parang awa nyo na, di ba? Pwede, kung wala kang ihawan, pwede rin naman prito yung talong. Walang problema doon. Para makumpleto ang ating breakfast. Kasi di ba pag breakfast, silog-silog yan, di ba?
Mm.
Hindi lang tayo maglalagay ng chick silog dito kasi ayoko masyado sumaya si Ian. Ayoko nun eh. Yung, yung saktong saya lang. Yung saya lang para, yung enough lang na saya para manatili siya nagtatrabaho dito. Pero hindi yung masayang masaya siya, pwede na niyang
Parang ano ka, lalamangan ka.
Oo, oh, nalamangan na. Ayoko nun, ayoko nun, ayoko nun. So, saktong saya lang. So, magluluto tayo ng longganisa, pare. Isa sa pinaka, paano ko ba sasabihin to? Top ano to eh. Top choice sa mga silog to eh, di ba? Meron din sila ditong mga ilang variants sa longganisa. Apat na variants to, pare. Meron silang uh, chicken longganisa, uh, recado longganisa. Ito, Cebu style chorizo. Tsaka ito yung paborito ko, pare, hamonado style longganisa, 'di ba? Sarap niyan. Ang sarap niyan, legit. Lagyan ko lang ng mantika to, ah. Medyo umiinit eh. Pag luto kasi yung longganisa, medyo gentle lang dapat yung init kasi may tamis yan, pre. Ayaw nating uh, masunog agad yung asukal. Gusto natin mamaya na. Gusto natin nagkakaramelize yung asukal pero mamaya na, wag sa umpisa, 'di ba? Tapos, dahil lahat to ay natikman na namin at lahat naman gusto namin, lulutuin namin ng sabay-sabay para guess the longganisa, pare.
Tama.
Meron lang siyang ano, tali sa gitna. Putulin nyo lang. Yan. Hop. Hop. Legit pre, ang dami namin sa rep nito. Tapos nung nagbaha dito, puro ganito yung kinakain talaga namin. Paborito kasi talaga namin dito. Lalo anak kong panganay, pre. Gusto niya, ito na yung agahan niya. Ito pa yung baon niya. Diba?
Oo, gusto ko yun.
Comment nga kayo sa baba kung sino yung mga naniniwala dyan, anak ko talaga si Ian. Pwede nyo lutuin ng bukod-bukod ah. Hindi kami ganun dito eh. Alam mo gusto ko dito, pre.
Hmm.
Yung size niya, tamang-tama lang. Maiinit mo hanggang loob na hindi siya, paano ko ba explain to? Hindi kasi siya sobrang kapal. Minsan kasi yung mga longganisa sa palengke na sobrang, yung matataba, pre. Yung mga, oh, kitang-kita ko yung, kitang-kita ko yung pitik ng zoom eh.
<laughs>
Pagkasabi, pagkasabi kong mataba, pak! Ganun talaga yung zoom, pre.
Hindi. Naano ko kasi sa sentence mo yun.
Pero nga, hindi, hindi tulad ng mga longganisa palengke na sobrang ganyan, hindi pa umiinit yung loob, pero sunog na yung labas, di ba? Ito, tamang-tama lang yung size niya, di ba? Ayan, lutuin lang natin yan, tapos lutuin pa natin yung ibang uh, Pinoy favorite sa atin pagdating sa boodle fight. Luto na, pare. Napakadali, napakabilis. May tinidor, pre. Kuha lang ako ng isa. Ganda, oh. Diba? Ang longganisa. Mm. Sarap talaga na ito, pre. Ang linamnam. Tsaka, pagka nagpapaluto, nagpapaluto nito yung anak ko, minsan dalawang piraso na natitira sa kanya eh. Nauuna ako eh, diba? Subo mo na, bo. Subo mo na. Sir, pinagawa mo sa akin yan, sir eh.
Ay, ay.
Pinagawa mo sa akin yan.
Sumasabo yung kata sa bibig mo, pre.
Sarap.
Ang sarap. Ba't tinatabig mo ako, sir? Parang nasaktan kita. Nasaktan ba kita? Totoo na yun, sir, ah. Pero ayun, luto na siya, di ba? So mamaya na natin i-plating to. I-tabling pala, di ba? E di, halos tapos na pala tayo. Pero teka lang, magkano tong ano, beef tapa nila?
seventy-five yan.
seventy-five lang? Eh, itong longanisa nila, itong hamonado.
seventy.
seventy lahat ng variants.
Oo.
seventy lang sa palengke?
Oo.
Ayos ah. Okay, pero tayo sa susunod natin. Isa pa tong Filipino favorite, pare. Paano ba tuyo? Piprito lang naman to, di ba? Pero uh, pagka <laughs> ganyan, hindi mo na pwede pamprito ng iba yan. Pare, hindi, hindi na pwede kasi pang fried rice pwede, pang fried rice. Pero uh, honestly ah, yung shallow frying ng tuyo, yung konting mantika, medyo hindi ko masyadong trip yung texture kasi ano, tuyo na yan, mabilis nang masunog yan, di ba? Natutusta masyado. Ang gusto ko kasi sa tuyo, yung parang ano pre, mga gourmet-gourmet tuyo na nakagarapon. Gusto ko gano'n yung texture. Makukuha niyo yun sa deep frying, pero naiintindihan ko kung ayaw nyo kasi medyo magastos nga sa, sa mantika, di ba? Naiintindihan ko yan. So, basta lutuin nyo lang yung tuyo kung paano kayo sanay, di ba? So, salang lang yan. Tapos yung mga talong natin, yan, baliktarin na natin. Yan, ang yan, masarap. Medyo sunog-sunog na. Hindi ko kakamayin yung kamatis. <laughs> Yan! Masarap niyan. Tapos sa, sa loob, mainit. Pagkakagat mo. Sino na nadali dito nun? Yung mainit na kamatis. Nagtatanong ako!
Ay, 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 nangihina na kami.
Ako nga. Pumuputok yan.
Ito yung camera, babagsak ko.
Oh! Yan. Okay na ako sa ganyan. Ano natin dyan? Yung hindi masyadong natusta kasi pumapait talaga ang tuyo eh, di ba? Ito lalo pumapait to, pre, kapag hindi maganda prito nyo. Danggit. Pwede pa kayo maglagay dito yung tuyong pusit, dilis, kahit ano. Kami, eh, ito yung trip namin dito eh. Kapag uh, papalapit ka ng papalapit sa lutong ng danggit, sumasalubong dyan yung pait eh. May ganun yan eh, di ba? Kaya minsan mas pipiliin ko pa yung chewy na danggit kaysa sa malutong na danggit pero mapait. Pwede na yan. Yan. So yung mantika ng tuyo natin, lalagay natin dito. Tinapa. Nagpiprito ba kayo ng tinapa? O rekta na? Kami rekta na eh. Mas gusto namin, oh, rekta, galing palengke, kain, rekta. Oh, pre, kasi luto na naman yan. Iinitin na lang naman yan halos eh, di ba? Ganda ng kulay, pre, oh. Tsaka amoy na amoy mo yung pagiging tinapa. Yan. Tatanggal ulo, hindi?
Gal.
Hindi.
Ah! Ay, muputok pa. Pleto na, pre. E di tara na. Assemble na natin itong boodle fight na makakain na kayo. Magkalakas-lakas naman kayo ng konti. So, kanin, gitna, sa kapalibot yung mga ulam, di ba? Two-tone yung kanin natin, pre. So, eto muna. Purefoods, beef tapa kimchi rice, pare. Actually, no, maganda to kapag niluto nyo sa non-stick. Kasi yung tutong na kimchi rice ay masarap. Yung sa ila, oo. Pero kung walang tutong, may Alvin naman.
May Alvin naman.
Para lang po gets nyo, tutong po ang tawag namin dati kay Alvin. Tapos syempre, para kay George, normal na kanin lang.
Kanin lang, kanin lang. Wala nang iba, wala nang iba.
Kanin lang, wala na iba. Purefoods beef tapa salpikaw, pare. Ay di, dito natin ilagay yan. Yan. Oh, dapat medyo nagkaka-energy na kayo ng konti.
Wala pa, hindi pa nakaka...
Wala pa?
Wala pa.
Ah, wala pa.
Siyempre pare, yung ating Purefoods hamonado longanisa. Tapos meron niyang chicken, Cebu style, tsaka recado, pare. Wala pa rin bang saya dyan?
Wala.
Wala.
Tuyo. Natin dyan. Apinat.
Ito, di ko na pinakita. Pero para kompleto yung uh, silog experience, ito, scrambled. Kailangan ko mapapakita scrambled eggs? Di na naman siguro. Medyo talagang niluto namin yung scrambled eggs namin ng medyo sagad. Kasi ayaw natin nagsasabaw-sabaw. Ayaw natin malasado. Pag sa boodle fight, saan ko lalagay ito? Dito. Katabi nito, di ba? Ito, mahilig ako dito, pre. Itlog na maalat. Ah, lagay natin dyan. Dessert! Saging. Tapos, ang pinakamaliit na pakwan na nakita ko sa buong buhay ko, pre.
Sino ba namili niyan?
Sino ba bumili nito?
Eto oh.
Ah, di ko alam.
Hindi.
Pre, konti na lang. Latiris na to eh. <laughs> Konti na lang eh, di ba? Pag to hindi matamis, eh, sabi ko sa'yo. Ah. Pero, mas pipili ako ng pakwan na maliit basta matamis.
Ay!
Oh, maganda. Meron pa tayong papaya.
Papaya.
Oo.
Mas malaki pa sa pakwan.
Pag eto, pwede pang pang tinola. <laughs> Ah, hindi, hindi, hindi.
Maganda, maganda.
Ganda to. Ito yung mga magandang papaya, pre. Yung hindi pa, iba kasi hinog pero ano to, pabulok na eh. Alam mo yon, yung malambot na malambot na.
Sobrang orange.
Oo, yung sobrang orange na. Yan. Tapos syempre, mangga, pare. Sige, gaganyanin ko na, pre. Para sa inyo, di ba? Magulang na kasi ako. I mean, noon pa ako nang gugulang. Pero ngayon ako totoong magulang. Ah.
Baby father.
Yan natin yan, dyan. Last but not the least, pare. Uy! Atsara, di ba? Hindi, doon din naman pupunta yun eh, di ba? At eto na nga pare ang ating silog boodle na talaga ng mga nakakagana at sigurado mabibigyan ng lakas. Etong mga inaantok pa kayo, no? Uh, mga puyat na to, di ba?
Oo.
At syempre, ang ginamit natin dito ay ang ating Purefoods Beef Tapa at ang ating Purefoods Longganisa, pare. So teka, paano ba to? Ako ba muna titikim o sasabay na ba kayo sa akin?
Kami yung gutom eh, kaya dapat sabay na kami.
Hmm, kami nag-request yan eh.
Kami kakain lang, ikaw mag...
Oo nga.
Salta ka lang dyan.
Ay, di sige, tara na, tara na, kain na. Tara na, ano ba ang hinihintay nyo?
Silo!
Tara, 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 tara. Dito ako sa ating kimchi rice. Ginamitan natin ng ano to? Sweet spicy beef tapa, oo.
Kimchi rice yan sa boodle fight.
Kimchi. Oo, pre! Dito ka lang makakita niyan. Tamang-tama yung tamis, tamang-tama yung alat, tamang-tama yung linamnam, pare. Ang sarap. Actually, hindi lang basta kimchi rice magagawa nyo dyan. Basta gamitin nyo yung Purefoods Beef Tapa. Kahit parang bistek style, pwede yan.
No,
Diba? Parang ang sarap-sarap nun, diba? Ito naman ating beef tapa salpikaw. Ito, ayun, oh. Pare, oh. Oh. Mm. Para sa akin, pare, nuot linamnam. Bawat kagat, pare, ang sarap talaga. Teka lang, meron pa tayo yung ano dito, longganisa. Ito ako sa hamonado.
Mm. Oh.
Nawala ah.
Nawala ah.
Juicy, pre. Talagang umaano sa bibig ko.
Ang sarap ah.
May naririnig kayo?
Sarap!
Wala, wala, wala. Wala, wala. Bawal sumali sa boodle fight to.
Tama, oh.
May sakit, may sakit.
Inuubo to eh.
Ha?
Inuubo to eh.
Order mo lang take out to.
Oy! Acting lang yan! Nagpaparinig ako!
Ayun nga, narinig nga namin. Kaya mamaya ka na, pare, di ba? Di, pero legit, pare, masarap. Tapos syempre, mga iba-iba. Ito, ito ko. Yung talong ako, pare.
You know? Purefoods din yan.
<laughs> Hindi, hindi, hindi. Pure Foods, meron ba kayong Purefoods talong? <laughs> Hindi ko, hindi, hindi ko sure eh. You know, oh. Lalagay mo dyan. Lagyan na rin natin ito. Purefoods beef tapa. Ginawa natin salpe ko, pare. Oh, the perfect bite.
Mmm, sarap.
Mhm.
Sarap, pare. Hulaan ko to. Rekado. Mm. Rekado nga, oo. Tikman nyo to. Masarap dito rekado, pare. Tsaka kahit anong flavors, juicy talaga. Diba? Ito ating tapa, tsaka yung longanisa natin, pare. Rich in flavor talaga lahat. Ang sarap, pare. Ay pa nga.
Mhm.
Mm. Gaganyan mo. Mm. <laughs> Busog na ako, pre. Dito muna ako, ha. Kamusta na umaga nyo?
Ah, sa'yo na.
Eh di, eh di nakangiti na kayo lahat. Kanina mukhang nabubulok na kayo eh. Dapat, umaga pa lang, nakangiti na tayo lahat. Pero, mas maganda ang ngiti kapag kasama natin ang Purefoods Beef Tapa at Purefoods Longganisa. Pare, may nagde-dessert na, di ba? So, mukhang okay na rin kayo. Kaya kayo rin mga inaanak, sana itry nyo itong ating silog boodle o breakfast boodle. At syempre, wag na wag niyong kakalimutang gumamit ng Purefoods Beef Tapa at Purefoods Longganisa. Napakarami yung dishes na pwede magawa sa kanila. Tulad ng ginawa namin, gumawa kami ng salpikaw. Hindi lang yan pare, marami pang iba. Kung may naisip ka, pwede may comment sa baba. Di naman talaga kailangan gawin yung ganito kagarbo. Kahit pirituhin nyo lang yung Purefoods Beef Tapa, sigurado makakapagbigay niya yan ng ngiti sa labi ng iyong pamilya, pare. Siyempre, yung Purefoods Longganisa din na talaga na nakita nyo naman, ganun-ganun lang, di ba? Napakadali prito, pre. Di lang pang almusal, pwede rin tanghalian, hapunan, merienda, midnight snack, habang naglalaro, habang nagtatrabaho, lahat, pare. Pwede nyo pabaon sa anak ko. Paborito nga ng anak ko yan eh, di ba?
Yes, Daddy.
Ano? Ulitin mo nga.
Uh, yes, Master.
Okay. Kung nagtatanong kayo mga inaanak kung saan mabibili itong mga to, syempre sa inyong palengke, suking palengke. Ako, dati ako nagtitinda sa palengke. Syempre sa mga major supermarkets din, and syempre sa mga e-commerce online platforms, pare, nandun lahat yan. Speaking of palengke, pare, abangan nyo kami. Baka mag-ikot-ikot kami sa mga pale-palengke, tapos magsilog-silog kami doon.
Ha? Uy!
Oo, oh, pare!
Talaga?
Oo, oh, di ba? Kaya, kayo?
Tama kayo? Oo ah.
Eh, pwede naman, di ba? Kaya mga inaanak, maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo tulad nitong mga to. Ako, nag-enjoy ako kasi magde-dessert na ako. Ang dami kong kinain, pare. Pero marami pa namang longganisa dyan, tsaka tapa, di ba?
Ah, ang dami pa.
Marami pa, di ba? Ano, busog na kayo?
Busog na.
Hmm.
So, pwede na.
Tara na, tara na. Hayaan natin yan.
Pwede na mag...
Oo, pahinga na, pahinga na.
Thank you.
Thank you, thank you, thank you. Okay. Paki, ano na lang yun nandyan, ha? Hi! Sabi ko, cut na.
Cut!